Hello mga kapanda, today episode, tuturo ko sa inyo kung paano kumuha ng sahod sa Food Panda. Tara!
Hi guys! Welcome to my channel. In this episode ay pag-uusapan natin kung paano ba nakukuha ang sweldo ng isang Food Panda rider. Kung paano ba ang proseso ng mga delivery earnings natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasubscribe naman sa ating channel, mga katropa. Maraming salamat. Ang sweldo nating mga Food Panda rider ay pumapasok everyday between 6:30 a.m. to 7 a.m. sa ating digital wallet sa ating Panda Rider app. Ito ang example ng ating wallet. Diyan magre-reflect lahat ng ating cash transactions. Diyan din natin makikita ang ating mga cash collections. At dyan din papasok ang ating sweldo every 6:30 to 7 a.m. Lahat ng earnings natin sa previous day ay makikita natin dyan. Kapag positive ang ating wallet, ibig sabihin pera natin yun. Pero kapag negative naman ang ating wallet, ibig sabihin pera yun ni Food Panda. Yun ay maaaring cash collections natin na kailangan nating i-remit sa 7-Eleven pagkatapos ng ating biyahe. Military time nga pala ang sinusunod natin sa Food Panda. Ang 0000 ay 12 a.m. hanggang 23:59 na 11:59 p.m. Lahat ng delivery earnings mo mula sa oras na yan ay papasok sa kinabukasan ng 6:30 to 7 a.m. Kada makukumplete natin ang ating delivery ay makikita natin ang ating earnings sa ating Roadrunner app or sa Panda Rider app earnings. Makikita natin dito ang kikitain natin at papasok sa wallet natin kinabukasan. Minus 2% Panda charge or tax na kinakaltas sa ating delivery earnings. So paano nga ba natin nakukuha ang sweldo natin? So halimbawa, 6:30 to 7 a.m. pumasok sa ating wallet ang ating sweldo na 1,000 pesos. Example lang yan. So ang wallet natin sa Panda Rider app ay magiging positive 1,000 pesos. Ngayon, babiyahe na tayo, magdi-deliver na tayo. At magkakaroon tayo ngayon kunyari ng collections na 3,000 pesos galing sa mga bayad ng customers. Automatic na ang magre-reflect sa ating Panda Rider app wallet ay 2,000 pesos ang kailangan nating i-remit. Yung 1,000 doon ay ang sweldo natin, hawak na natin. Pwede mo rin naman kunin ng advance ang sweldo mo, bali magne-negative muna ang wallet mo. Basta siguraduhin mo lang na kinabukasan, pagpasok ng ating sweldo ay positive na ulit para maiwasan nating masuspinde sa Food Panda. Huwag rin natin kakalimutan mga kapanda na laging may 2% Panda charge or tax. So ganun ang swelduhan ng isang Food Panda rider. Every day, 6:30 to 7 a.m. ay papasok sa ating wallet ang earnings natin o binyahe natin sa previous day. Basta siguraduhin natin mga kapanda na i-remit lagi natin ang ating cash collections para maiwasan nating masuspinde sa Food Panda. So more delivery, more earnings para sa atin mga kapanda. Lagi tayong magdadala ng ating panukli para hindi tayo magkaroon ng aberya sa ating mga cash collections. At lagi nating siguraduhin na tama rin ang ating pagsusukli at tama rin ang natatanggap nating amount para naman hindi tayo magkaroon ng short sa ating pag-remit ng ating cash collections.
So ganun lang kasimple, mga kapanda. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section. And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli, mga kapanda. Ride safe!